Sige, ipile.
Buhay Dagat Vlog, daladalay inspirasyon.
Kato dito. Ano ha? Kay mga hog na. Sige.
Gaano man kahirap ang buhay, kailangan lang magtiwala,
Sa ibutang mga kabuhay, ato ang isda diri.
Ah, mabaw.
maging masipag at bigyan ng dedikasyon.
Hini lang kay mga panata.
Kung ano man ang ating nais, tara, samahan nyo kami sa Buhay Dagat Vlog. Buhay Dagat Vlog, lahat ng bagay dapat paghirapan.
Na. Sige.
Ito ay sigurado, daming matututunan.
Ha?
Tara, samahan nyo kami dito sa Buhay Dagat.
Dire pala butang sa eskina.
Araw-araw kumakayod at hindi magpapaawat. Ito ang buhay na sadyang kakaiba.
Lima sa ba?
Hindi araw-araw swerte, madalas ay malas pa.
Lima ba kay dito ka dito ka sa dito ka sa nito.
Pero ang maganda ay hindi dapat tayo sumuko, para araw-araw ang pamilya ay merong isuko. Ang buhay dagat sadyang hindi madali, pero sa bawat tao may dala-dalang ngiti, may dala-dalang bagong pag-asa sa bawat lambat na ibibitaw sa dagat. Buhay man minsan maalat. Tara, sabay-sabay natin na panoorin ang kwento ng buhay dagat. Tara, aralin para sa lahat ito ay maging
Oras ko tayo mga kabuhay, mga kuha.
Ngilain.
inspirasyon. Buhay dagat vlog, dala-dala kanilang dedikasyon.
Kay sagol ni, damo kay kon.
Buhay Dagat Vlog, ang buhay talagang mahirap, pero ang pinakamaganda ay patuloy tayong nagsisikap.
Sige sige, lima sa kay makandar ta. Kini file misis da.
Bawat taong, bawat sulong, dala-dala'y bagong pag-asa.
Eh, pangtan to tanan kay kon. Di ta magkuan pagkiling.
Tara, samahan nyo kami sa Buhay Dagat Vlog.
Kaya kay katis kinahay pa sa to.
Tara, nood na.
Andra, okay na.
Buhay Dagat Vlog, dala-dala'y inspirasyon.
Hmm.
Nagaano man kahirap ang buhay, kailangan lang natin magtiwala, maging masipag at bigyan ng dedikasyon.
Okay, dire dire, dire undahay, may pahaya. Okay.
Kung ano man ang ating nais, tara, samahan nyo kami sa Buhay Dagat
Yan. Oh. Ano siya? Itong kuha karon. Nakabok.
Ano to?
Vlog.
Two, four, six, ten, twelve,
Buhay Dagat Vlog,
Grabe gihap sa mga kauban eh.
fourteen, sixteen, eighteen kabok.
Grabe no.
Na, ha?
Dami mga ano. Okay. Dire, largo na mi sa mga mas daplin mga boy. Ito na mi mga tuog mi daplin kay gabi pa mita maabot ng daplin. Daplin ra mo tulong gipanagatan sad. Agian na mo anang paser. Okay, sige.
Ayun, bago natin tapusin ang ating video mga kabuhay, meron pa tayong i-shout out ngayon, no? So, shout out nga pala kay Danilo Adulim. No, sabi niya mga kabuhay, oh, jackpot idol, pa-shout out naman Danilo Adalim, Chuds Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Ayun, meron tayong viewers dyan sa taga Nueva Ecija. Shout out sa inyo dyan, pamilya idol. And ingat palagi dyan ha. Maraming salamat sa panonood nyo. At shout out na rin kay, meron pang isa mga kabuhay. Shout out rin kay Boss Do Hiri Bautro. Ayun, sabi niya, shout out idol. Okay. So shout out sa inyong dalawa dyan. At maraming salamat sa panonood nyo. Sana ay patuloy kayong manonood pa sa mga bagong video natin. Baka hindi pa kayo naka-follow sa ating Facebook page, Buhay Dagat Vlog, at nakasubscribe rin sa ating YouTube channel, Buhay Dagat Vlog pa rin yung pangalan. Paki-subscribe na lang at paki-follow, and then paki-hit na rin sa notification bell dahil araw-araw po ay meron tayong mga bagong video na ating i-upload at, at para ma-notify kayo. At yun, tuloy tayo sa ating panonood. Watch this!
Okay, abot na mga kabuhay.
Sulong dala-dala bagong pag-asa.
Yan, isda.
Tara samahan Buhay Dagat Vlog, tara nood na.
Bili ng gamay kay sudan na.
Buhay Dagat Vlog, dala-dala'y inspirasyon na gaano man kahirap ang buhay, kailangan lang natin magtiwala, maging masipag at bigyan ng dedikasyon.
Sudan na ni. Tangigi at saka may kuha ta nga putian nga duha ka buok nga ato lang sudan gabi. Kay gutom kay mga bira na to.
Kung ano man ang ating nais, tara samahan nyo kami sa Buhay Dagat Vlog.
Lungga na to, dako yung hubas.
Buhay Dagat Vlog. Ang buhay talagang mahirap, pero ang pinakamaganda ay patuloy tayong nagsisikap.
Tangigi lang ito ang itimbang. Meron pa ito cloud.
Bawat daong, bawat sulong, bagong pag-asa.
Sana tuloy-tuloy na to.
Tara samahan nyo kami sa Buhay Dagat Vlog. Tara, nood na.
Okay.
Buhay Dagat Vlog, dala-dala'y inspirasyon na gaano man kahirap ang buhay, kailangan lang natin magtiwala, maging masipag at bigyan ng dedikasyon.
So, sige, tingigi. Ang ating itimbang. Sige. Sana maka humanta na ito ang kamera. Okay, murag kalubaton na gyud mga kaboy.
Kung ano man ang ating nais, tara samahan nyo kami sa Buhay Dagat Vlog.
Okay. Maka humanta sa pagtimbang ani, makapakita mi sa inyo.
Buhay Dagat Vlog, lahat ng bagay dapat paghirapan.
Abot na mga kaboy.
Dito ay sigurado, daming matututunan. Tara samahan nyo kami dito sa Buhay Dagat.
Ito nabuhat pa sa kan.
Araw-araw kumakayod at hindi magpapaawat. Ito ang buhay na sadyang kakaiba. Hindi araw-araw swerte, madalas ay malas pa. Pero ang maganda ay hindi dapat tayo sumuko, para araw-araw ang pamilya ay merong isuko.
Tunga na ra. Yan.
Ang buhay dagat sadyang hindi madali, pero sa bawat tao may dala-dalang ngiti, may dala-dalang bagong pag-asa sa bawat lambat na ibibitaw sa dagat.
Yan.
Buhay man minsan maalat. Tara sabay-sabay natin na panoorin ang kwento ng buhay dagat.
Oh, ito pa. Ay tandugan ha, ang kamera ha kay kung may kaso makuan to, ma malubatan to.
Tara aralin, para sa lahat ito ay maging inspirasyon. Buhay dagat vlog, dala-dala kanilang dedikasyon.
Kita naka naka on lang ta permente na kay may password na siya ug mapatay na.
Buhay Dagat Vlog, ang buhay talagang mahirap, pero ang pinakamaganda ay patuloy tayong nagsisikap.
Tara, kuha na mga kaboy. Tapos tingigi atong isda.
Bawat tao, bawat sulong, dala-dala bagong pag-asa.
Ay ginang kumantay hindi mo makuha na kay makapasword na siya, di na maulong niya basta makuha na.
Tara samahan nyo kami sa Buhay Dagat Vlog. Tara, nood na. Buhay Dagat Vlog, dala-dala'y inspirasyon na gaano man kahirap ang buhay, kailangan lang natin magtiwala, maging masipag at bigyan ng dedikasyon.
Tara.
Kung ano man ang ating nais, tara samahan nyo kami sa Buhay Dagat Vlog.
Isda oh.
Buhay Dagat Vlog, ang buhay talagang mahirap, pero ang pinakamaganda ay patuloy tayong nagsisikap.
Kurang kurang sa kuan timbangan. Ikma ikma. Okay, abot na mi.
Bawat tao, bawat sulong, dala-dala bagong pag-asa.
Lunggo na mi sa the plane. Eh, lah.
Tara samahan nyo kami sa Buhay Dagat Vlog.
Bangil man. So nagmilan to.
Tara, Nood na Buhay Dagat Vlog, dala-dalay inspirasyon na gaano man kahirap ang buhay, kailangan lang natin magtiwala, maging masipag at bigyan ng dedikasyon.
Ano nabangil mo to. Ah. Okay. Ito pa. Ito sa igi. Yan nato sa sudan.
Kung ano man ang ating nais, tara, samahan nyo kami sa Buhay Dagat Vlog.
Okay. Ano pastor ya? Tara.
Buhay Dagat Vlog, lahat ng bagay dapat paghirapan. Dito ay sigurado, daming matututunan. Tara, samahan nyo kami dito sa Buhay Dagat.
Tanigue karon ang ipakuha, makabuhay.
Araw-araw kumakayod at hindi magpapaawat. Ito ang buhay na sadyang kakaiba.
Tara, tulo ang una.
Hindi araw-araw swerte, madalas ay malas pa.
Ito.
Pero ang maganda ay hindi dapat tayo sumuko, para araw-araw ang pamilya ay merong isuko. Ang buhay dagat sadyang hindi madali, pero sa bawat tao may dala-dalang ngiti, may dala-dalang bagong pag-asa sa bawat lambat na ibibitaw sa dagat. Buhay man minsan maalat.
Ito daw pa.
Tara, sabay-sabay natin na panoorin ang kwento ng buhay dagat. Tara aralin, para sa lahat ito ay maging inspirasyon. Buhay dagat vlog, dala-dala kanilang dedikasyon. Buhay dagat vlog, ang buhay talagang mahirap, pero ang pinakamaganda ay patuloy tayong nagsisikap. Bawat tao, bawat sulong, dala-dala'y bagong pag-asa. Tara, samahan nyo kami sa Buhay Dagat Vlog. Tara, nood na Buhay Dagat Vlog, dala-dala'y inspirasyon. Gaano man kahirap ang buhay, kailangan lang natin magtiwala, maging masipag, bigyan ng dedikasyon. Kung ano man ang ating nais, tara, samahan.